Oh, mga talong yang nakita nyo sa likuran ko mga idol. Oh, itatanim ko yan doon sa may tanim kong kalamansi habang mga maliliit pa yon. Itanim ko to sa gitna habang mga maliliit pa yung kalamansi ko. 3 weeks old to mga idol. 3 weeks old na seedling ng talong. Pero galing sila dyan. Nilipat ko. Oh, hindi ko pa nalipat lahat. Iba pala ang tubo pagka ilipat mo na sa mga malalaking lalagyan ng lupa. Iba ang ano nila, yung paglaki nila. Mas lalaki sila ng mabilis pagka malaki yung lalagyan ng lupa. Oh. Ngayon ay mga idol, ipapakita ko sa inyo paano ako magdilig. Improvise ang estilo ko sa pagdilig nito mga idol. Improvise ang tekniko. So ipapakita ko sa inyo. Oh, ito mga idol. Plastic to, 3x10 na plastic. Nilalagyan ng ice. Pero ito yung gagamitin natin sa pagdilig ng mga talong natin. So ang gagawin natin dito, butasan natin dito sa dulo. O, di ba? O, pwede na ito pang dilig. <clears throat> Ha? Oh, tingnan niyo mga idol, oh, di ba? Yung improvise natin na pangdilig mga idol.
Ganun lang yun mga idol. So sabi pa nga nila, para-paraan lang yan. Para-paraan lang yan, sa diskarte lang yan sa pag ano, sa buhay. Oh. Siguro ngayong linggo, ito ay transfer na natin to sa lupa. Kung naalala nyo sa may limonsito ko, doon sa gitna ko muna to ilagay para ano na, para lalaki na talaga sila. So that's all for today's video mga idol. Thank you for watching and God bless us all.